Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy Atheista sa buong mundo. Sa episode nito, pag-uusapan natin kung ang mga atheista ba ay ang mga demonyo. Sila ba ay sugo ni Satanas? Sila ba ay mga masasamang tao? Dito ba, dito pag-uusapan natin bakit ang mga atheista ay hindi mga Satanas o sugo ng demonyo. Pag-uusapan din natin kung sino ang Anti-Kristo at sino si Satanas. Totoo ba na ang mga atheista ay gawa ni Satanas? Sinabi natin sa isa sa mga episodes dito na ang Biblia ay nagmula sa mga Jews o Hudyo, na ang relihiyon ay Judaismo. Tapos ang kanilang Biblia ay tinawag na Lumang Tipan o O T na ng mga Katoliko, hindi ng Kristiyano, at dinagdag nila ang kanilang uh, Bagong Tipan o N T. Tapos ang buong libro ay kinopya naman ng Islam. At sa huli, mga iba't ibang grupo ng mga peking relihiyon ang gumagamit nito kagaya ng mga peking Kristiyano. Ang Judaismo, Kristiyano at Islam ay sumasamba sa Diyos ni Abraham na si Yahweh. Ang Judaismo ay hindi naniniwala sa Satanas dahil si Satanas ay gawa-gawa lamang ng mga Katoliko na naglagay ng ideya niyan sa Bagong Tipan. Kung sa Hebrew naman, ang salitang Satanas ay kaaway at hindi masamang nilalang. Sa N T lang ang Satanas ay naging isang demonyo. Sa Islam naman, wala silang Satanas, pero mayroon silang tinatawag na jinn o genie na isang masamang nilalang din. Kaya makikita natin na mga Katoliko lamang at ngayon pati na mga Kristiyano ang naniniwala na may Satanas. Pero lahat ng tao ay hindi naniniwala sa demonyo. Ngayon, sa istorya ng Bagong Tipan, si Satanas ay ipinakita na kaaway ni Yahweh, ang Diyos na lumikha sa kanya. Sa N T, ang pangalan ni Satanas ay Lucifer. Ito ay salitang Latin na ibig sabihin ay light bearer o morning star. Si Lucifer ay isang pinakamataas na anghel na ginawa ng Diyos sa langit. Siya ang pinakamaganda at pinakamatalinong anghel sa langit. Pero sa kalokohan ng Katoliko, linikha siya sa New Testament na isang demonyo para gamiting fall guy o panakip butas ng Diyos, kung saan lahat ng kasamaan ng Diyos ay itinuturo na gawa ni Satanas. Nang natalo si, si Lucifer ni Michael sa giyera sa langit, si Lucifer ay inalis sa langit at kinandado sa impyerno ng mga mahabang panahon. At pagkatapos, dahil walang ibang magamit ang Diyos na fall guy, pinakawalan ulit ito ng Diyos para uli maghasik ng kasamaan sa sangkatauhan. Dito makikita natin ang kalokohan ng simbahan o ng Diyos sa tao at ang kanyang mga uh, followers. Kung babasahin mo naman ang Biblia, makikita mo na si Satanas ay walang pinatay na isa man lang kaluluwa sa Biblia o gumawa man lang ng kasamaan sa Biblia. Kung meron man, ito ay big- nang bigyan niya ng ketong si Job dahil sa utos lang ng Diyos. Ngayon, meron din naman naniniwala na ang ahas na nagsasalita sa Garden ng Eden ay si Satanas dahil kung hindi ito mangyayari, walang Jesus na bababa sa lupa para isalba ang mga kasalanan ng mga naniniwala sa Diyos. Ginawa ng Diyos ang ahas para ipako siya sa krus sa pamamagitan ni Jesus na pinanganak niya sa pamamagitan ng birhen na, na babae na ginawa rin niya, at para sa uli, ito ay si Jesus ay magdusa sa pamamagitan sa pagpako ng krus na gawa rin niya o ideya niya para sambahin siya sa uli ng mga tao. Ang gulo, no? Sa Judaismo, ang ahas ay isang simbolo lamang na ang ibig sabihin ay tukso at hindi isang demonyo. Ngayon, sino naman kaya ang Antikristo na sinasabi na ng mga naniniwala sa Diyos? Maraming nagsasabi na mga ateista ay mga Antikristo. Nang unang lumabas ang computer, ang sabi ng Katoliko na ito ang mga bagay na ito ay mga Antikristo din. Pati na ang Pope, ang Pope ay tinagurian din ng Antikristo ng mga Protestante. Ang mga simbahang hindi Katoliko ay tinagurian din na Antichrist. Dito makikita natin na ang mga ateista, mga computers, mga Pope, mga peking pastor, mga Kristiyano, at peking reliyon ay pawang lahat na Antichrist. Kung ganon, sinong lahat? Silang lahat ay gawa ng demonyo kung iisipin mo dahil Antichrist sila. At sila ay gawa ni Satanas. Ngayon, akala ko si Lucifer lang ang Satanas. Tipong ang lahat ng tao na kumukontra sa Diyos ay tinatawag na Antikristo. Kahit naniniwala ka o hindi sa Diyos, ikaw ay Antikristo. Kaya mag-isip ka ka, baka nga ang simbahan mo ay simba na hindi Katoliko ay simbahan ng Diablo at ang Diyos na sinasamba mo ay si Satanas. Ngayon, para malinawan kayo ng mga naniniwala sa Diyos, pag-aralan natin kung sino ba ang Antichrist o ang Anti-Messiah. Sino ba itong nagpapanggap na Messiah? Si Jesus kaya? O ibang tao kagaya ng maraming pastor ng iba't ibang reliyon na sila daw ay ang Messiah? Noong nag-uumpisa pa lang ang Judaismo, ang kanilang banal na libro ay binubuo ng mga respetadong mga scholars na ang tawag ay Rabbi. Tinawag nila ang kanilang Biblia na Tanakh o Hebrew Bible. Ito ay isang sagradong libro na binubuo ng Torah na may limang libro, ang Naib na sinulat ng mga propeta kagaya ni Isaiah, Jeremiah, Samuel, ang Ketuvim o Writings na may libro ng Psalms at Proverbs. Ang Tanakh ay ang pangako ng Diyos sa mga tao ng Israel. Tandaan, Israel. Sila ang tinatawag na chosen people at hindi para sa salbasyon ng sangkatauhan na kalimitan lahat ng mga naniniwala sa Diyos, akala ito ang purpose ng Messiah. Ulitin ko, ang pangako ng Diyos ay para lamang sa mga tao ng Israel at hindi para sa salbasyon ng sangkatauhan. Sa Hebrew Bible na ito ay walang pangalan na Hesukristo o Jesus. Ang Judaismo ay hindi naniniwala na si Jesus ang tunay na Messiah o Kristo. Tandaan na ang laman ng Hebrew Bible ay galing sa mga propeta na binigay ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng divine revelations o inspiration. Kagaya ni Moses, Isaiah at Jeremiah, sila ang mga tao na nakipag-usap sa Diyos.
Si Ezekiel at Daniel naman, sila ay nakausap nila ang Diyos sa pamamagitan ng panaginip. At ang ibang propet, propeta kagaya ni Zechariah ay mula naman sa mga anghel. Ang Hebrew Bible ay ang orihinal na Biblia na gawa ng mga orihinal na propeta. Ang Bagong Tipan naman o New Testament ay hindi gawa ng mga sinaunang propeta. Ang mga gumawa nito ay mga obispo ng Roma ng mga paganismo. Sinama nila ang kanilang N T sa Tanakh na tinawag nilang O T. Ang O T ay ginamit nila imbis na Tanakh dahil ang mga laman nito ay interpretasyon lamang ng Romano Katoliko at hindi ang tunay laman, hindi tunay na mga prinsipyo na laman ng Tanakh. At nang pinagsama na ang O T sa N T, ito ngayon ay tinawag ng Katoliko na Holy Bible, na Holy Bible. Tandaan na ang sinulat ng mga rabbi noon ay Bib- na, sa Biblia hindi mga metaphor o mga bugtong o figure of speech na laging ginagamit ng mga Kristiyano dahil hindi nila alam ang laman ng tunay na Biblia o ang istorya ng Biblia. Ang lahat ng kanilang sinusulat ay inilagay sa Tanakh ay pawang mga banal na garantiya na galing ito sa Diyos. Ito mga literal or face value at hindi typological o mga analogy o metaphor na makikita natin na lagi ginagamit ng mga na ginagamit sa N T. Marami din ang nakakaalam na si Jesus ay isang Jewish o Hudyo. Ang kanyang mga disipulo din ay pawang mga Hudyo. Lahat sila ay nagdarasal sa synagogue, hindi sa simbahan o mosque. Nagbabasa ng Tanakh at sumasampalataya kay Moses, Abraham at David. Ang mga tao na naniniwala kay Jesus noon ay sekta lamang ng Judaismo. Wala pang Katoliko o Kristiyano noon. Sila ay mga sekta lamang. Ang istorya ni Jesus ay gawa lamang ng mga Romano at hindi ng Judaismo. Kaya dito, ang Judaismo ay hindi naniniwala na si Jesus ay Mesaya at anak ng Diyos. Ang Muslim ay hindi rin naniniwala na si Kristo ay Mesaya at anak ng Diyos. Ang Katoliko lamang at mga Kristiyano ang naniniwala na si Kristo ay ang Mesaya at anak ng Diyos kahit pinabulaan ni Kristo na hindi siya ang anak ng Diyos. Dito pala makikita natin na ang ebidensya na si Jesus ay hindi anak ng Diyos at tunay na Mesaya ay pinapatunayan ng Judaismo at Islam, ang dalawang pinakamalaking relihiyon noon na nagpapatunay na wala ang Jesus. Dahil si Jesus ay gawa-gawa lamang ng Katoliko at linagay lamang sa N T ng Romano. Ang libro na gawa-gawa rin ng nila. Kaya malabo na si Jesus ay ang Kristo o Mesaya. Dito makikita natin na ang Mesaya na si Jesus na gawa-gawa lamang ng Romano Katoliko ay mga peking, ay ang peking Mesaya. Ang Mesaya na sa Lumang Tipan ay iba sa Mesaya sa katauhan ni Jesus sa Bagong Tipan. Ibig sabihin na si Jesus ay ang tunay na Antichrist o Antikristo. Si Jesus ay ang Satanas na sinasabi sa Biblia. Siya ang demonyo na pinakawalan ng Diyos para linlangin ang sangkatauhan. Mahirap paniwalaan, pero ito ang totoo na si Jesus ay ang Antichrist o anti siya, ang, siya si Satanas na sinasamba ng maraming Kristiyano at Katoliko. Ngayon, kung ayaw nyo pa rin maniwala, tignan pa natin ang mga ebidensya bakit si Jesucristo ay ang demonyo o Antichrist. Ito ay makikita natin sa mga prophecies kagaya sa Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Zechariah, Micah, Daniel at Isaiah. Ang mga prophecies na ito ay galing sa mga propeta ng Tanakh at ito ay hindi bigay ng Diyos sa kanila. Ito ay hindi mga metaphor, kung hindi mga literal o mga direktang mga salita ng Diyos na nagsasabi na ang Mesaya ay may, may mga misyon. Una, ano ang unang misyon ng Mesaya? Siya ang magbibigay ng kapayapaan sa mundo. Walang nang gera na mangyayari, lahat ng Jews ay babalik sa Israel. Isang templo ay tatayo para sa lahat ng uri ng tao. Ang tawag dito ay Tikkun Olam or National Fulfillment. Pangalawa, ang Mesaya ay hindi isang banal na linalang, kundi isang tao lamang na magiging hari at galing sa linya ni David. Pero tandaan, ang Jesus ng Katoliko ay ginawang isang banal na linalang. Ito ay makikita na sa Matthew, isang libro rin na gawa rin ng Katoliko. Ang Mesaya ay hindi maaaring mamatay muna bago siya matupad, bago niya matupad ang kanyang misyon. Kaso si Jesus ay pinatay ng Kristiyano, ay namatay ng Kristiyano at pinagpa-, pinagbintangan naman ang mga Hudyo ang may gawa nito. Kaya walang second coming, nasa Deuteronomy yan. Kaya ang Revelation o Apocalypse at ang pagpunta sa langit ay pawang di mga totoo dahil ito ay gawa lamang ng Romano Katoliko. Sabi ng isang paham, hindi tanga ang Diyos na pahirapan niya ang isang anak at ipako ito sa krus na may gayong kahihiyan kagaya sa pagkamatay ni Jesus. Tama nga naman ang Judaismo. Pang-apat, ang Tanakh o Torah ay banal na walang hanggang kasulatan. At ito ay hindi pwedeng baguhin ng kahit sino at kahit ng Diyos. Nasa Deuteronomy yan. Kaya, ang Kaya ng Judaismo ay naniwala na si Jesus ay hindi sugo ng Diyos dahil binago niya ang Biblia. Ito ay nasa Mateo, Leviticus at Mark. Sabi nga sa Tanakh na sino mang propeta ang magbabago nito o Misaya ay huwad ng mga propeta. Kaya ang Judaismo ay hindi naniniwala na si Jesus ay ang propeta, kundi siya ay isang minim o heretics. Si Jesus ang Antikristo. Siya nga pala, sa Isaiah, pinag-uusapan doon ay hindi si Jesus, kundi ang nation ng Israel. Kung si Jesus ay pinako sa krus, ito ay hindi dahil para isalba ang tao sa kasalanan, kundi dahil siya ay may kaso na tinatawag na blasphemy. Dahil siya ang Antikristo ng paganismong Romano at ng Judaismo, na ito ay nagpapatunay na hindi siya ang tunay na Mesaya. Ngayon, kung si Satanas ang magtutorture sa mga tao sa impyerno dahil sila ay naniniwala sa Diyos, na kung saan, di ba, si siya rin ang humiwalay sa Diyos dahil hindi siya naniniwala dito, kung ganon, Sino magto-torture sa atin sa di naniniwala sa Diyos, kagaya ng mga ateista? Sa episode na ito, pinatunayan natin na ang tunay na Messiah isang tao, hindi banal, na may mga misyon na mag-unite ng lahat ng bansa sa mundo, mawawala ang gera sa buong mundo at lahat ng tao ay magkakaisa na. Makikita rin natin na ang lahat ng mga ito ay magaganap lang kung ang tunay na Messiah ay dumating na sa mundo. Akala ng iba na si Jesus ay ang Messiah. Subalit dumating na si Jesus at namatay sa krus pero hindi siya nagawang unite ang buong bansa sa mundo. Hanggang ngayon may gera pa rin. Ang lahat ng tao hindi pa nagkakaisa. Iba't ibang lingwahe pa rin ang ginagamit ng iba't ibang tao sa mundo. Kaya si Jesus, kagaya ng ibang nangangarap ng mga pastor o pari ng mga simbahan na sila ay tinatawag nilang Messiah, ay mga peking Messiah dahil wala silang kakayahan para magawa ang mga iba't ibang misyon na banggit ko. Sila ay mga peking sugo ng Diyos, kagaya ni Jesus. Si Jesus ay ang peking Messiah, siya ang peking Kristo, at siya ang tunay na Anti-Christ. Si Jesus ay ang tunay na Sat- Satanas. Sa susunod na episode, tatalakayin naman natin kung paano lumitaw ang mga physical na mga bagay kagaya ng buhay, emosyon, musika, bahaghari, kaisipan at kamalayan, consciousness. Kung dito sa episode na ito, pinag-usapan natin ang why, ano ang layo ng buhay, sa susunod na episode, pag-usapan natin ang how, paano nagkaroon ng buhay, at bagay sa buong mundo. Kung gusto niyo nyo ulit pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, ang lahat ng mga episode na ito ay hinati ko sa apat, ang Filosofia, Teolohiya, Scientifico, Teknolohiya. Ginawa ko siyang ng kanyang playlist sa kahilingan ng mga ibang subscriber para mahaba ang oras ng kanyang pakikinig. Meron din tayong mga posts, mga pictures sa ating uh, YouTube website. Kaya sa muli-uli ng ating talakayan, ito po uli ang inyong Mang Atio na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahinaan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala sa Diyos. Mabuhay po ang Pilipinas. Ito po uli ang inyong Ateista ng Pilipinas. Salamat po.